Dami ba oh.
Hindi mo inabot.
Oh. Laki eh.
Malaki yung isa. Malaki na oh.
Ayan oh.
Oh, ang laki.
Busog daw ng tamal.
Tatlo yan eh, no? Tatlo yan ganyan eh, no?
Hmm.
No? Naantong pa yun, yun eh, nasa ilalim ng ano. Tubigan dos dulo. Lumog. Ang dami nga, nawala nga yung malalaki, no?
Oo.
Nadali nga ng mga ano dyan.
Ayun lang, may kinain uod. Yung isa ayun oh.
Yan, doon yan pare sa dulo.
Labas yung uod ba?
Nasa dulo yun.
Madilaw, madilaw-dilaw ang tiyan niya.
Nandun dulo yun.
<laughs> Takot ang isda dito sa dalawang to eh.
Palaga mo kay Marlon, pre.
Alin?
Ay, mais, sayang eh.
Mais?
Kaya, oh, Marlon, ko, bagong takong talaga.
Mamaya, pwede yan. Testingin namin yan oh. Pakuryente ni boss. At break time naman kami ng tanghalian. Saglit na naman to. Doon magandang manguryente sa kabahayan nga na yun. Malalaki, malalaki tiyan. Doon. Ayun, doon. Dito ba tayo dumaan dati? Ah, palagi ko makakahol. Doon marami isda yun sa dulo eh. Ay, sila yun. Hindi na tayo sumunod. Kasi putik eh. Nalaglag pa tayo dito ay sa taas-taas nito oh. Sumakit lalo paa natin. Ano, meron? Mukhang nakadali na ng isa. Malakas.
Walaan mo lang na wala na, number seven lang.
Ha?
At number seven lang.
Bakit? Pag ano?
Lubat agad.
Ha?
Lubat na agad.
Aba, wala ayos pala eh, no?
Hmm.
Ayun.
Lubat na agad.
<laughs> Wala. Ayan o. Pakita namin yung huli kanina, tanghali. Ah, break time huli namin ngayon. May pambihag kami para sa Lunes. Ayan o. Halos ng kilo. Siguro mga twenty minutes lang, no? twenty minutes lang sinundot.
Oo.
twenty minutes. Kaso, kasi nalobat yung pangkuryente. Ayan, may pambihag. <laughs> Ah, may hito ba?
Ay, dito dyan, boy.
Ayan, oh. Maganda yung size niya.
Lawlaw ka ng lawlaw.
May hito pala.
Pull out! Hmm.
Dami ba, oh.
Hindi mo inabot.
Oh. Laki eh.
Malaki yung isa. Malaki na oh.
Ayan, oh.
Oh, ang laki.
Busog daw ng tamal.
Tatlo yan eh, no? Tatlo yan ganyan eh, no?
Hmm.
No? Naantong pa yun, yun eh, nasa ilalim ng ano. Tubigan dos dulo.